Good morning. So ngunyan, yaon kita igdi sa Barangay Labaw, Sitio Bugbukis, kung saan mabisita kita sa samuyang uma. So hilingon ta kung ano na so naging resulta kang mga pagsasakit asin sakripisyo kang pagtatanom sa samuyang uma. So hilingon ta kung so paroy kaya okay na, ugod na sa paroy na pigtanom ni Papa. So tara, iba nindo ako. Duman na palan kita guys sa samuyang uma. Hindi pa lang so agihan. Medyo sabi na kayo, masakit mag ano di mag-agi sa agihan na niyo ta irrigation. Diyan na ni kadi tanta ko di ma tagta sa ano irrigation na iyan. So yan. So naling man nindo maiwas so ano ta. So uma, pero bako man yun uma. So may ano na hindi yung yun sa part, part na yun guys. So kita taba doon na uma. Yan parte yan. So magayon na bagang sa iyang ano uma. Medyo ano na sabi na kaya buo na sa mga ano may ano na yan may may naman na sparoy. So yun yan. So ito, yun na to sa samuyang part. So may naman hindi dyan. Yan may nyog. Sa saro na yan na nyog na yan sa may gilid ng irrigation. Yan o, may magayon, magayon ang tubo. Hindi, yan. So ito so, yan ang samuyang ano, uma. Basta makailing ni sayit nyog. So iyan sa samuyang uma.
Ito.
May waso magayon ang ano, magayon ang ano daw hindi yo. So medyo mainit lang pero presko man sana siguro. So yan. So uya kita sa samuyang uma. So, so nahiling man nindo. So iyon na yun si mga ano, si nagpasakripisyo pa akong pag para spray ka nakaagi. So yan. So may nahiling man nindo yan. Uyo, medyo na ano, sabi ka naralangkaw naman. So sa uyang paroy.
Oh, maibog naman. Pero garo lang, iyo, iyo lang garo yung si part na maibog. Yun lang si part na maibog ba. Medyo mainit kaya hindi sa ano uma. Mainit talaga. So matubig siya. For goods. Goods man, tama tubig na. Uy, nako, may kuhol. So ito yung kuhol mo. Ay, okay. Pero sabi niya kaya magayon man sa nagiraray ta gawa pa pa no. Dikit lang sa kuhol. Ay, dikit talaga. Pero pero dakulin kuhol. Ay, shout out pa naman sa ano, tawag sa ano pala, shout out naman sa nahiling mi, nahiling ko sa bago. Shout out na lang. <laughs> Unexpected and unexpected ba. So aram mo naman yan kung sisay ka. At least ano, sabi niya itong ano, iyo to si ano, pag ning dai mo inaasahan na hilingan baya. Surprise. <laughs> Nako. So back diyo sa ano, sa pag pagkita sa pag ano ba, pag pagtutur dito sa pamuyang uma. So nailing man nindo. Siyempre nailing man talaga nindo yan. Wasag, may wasag ang umagi pero bako miyan, pero iyo lang niyo yung uma. So iyan nailing nindo iyan, palibot na iyan. Bako miyan, iyo lang niyo. Basta shout out naman sa nailing nailing ko. I mean, nailing ko talaga, nailing ko sa bago. Hmm. Unexpected to ay. Unexpected na pagkahiling. Pero okay lang.
Ay, sus, Ginoo pa. Yun ang problema mi. Pag abot igdiyo, sabi niya, tunay duman baga, may hindi naman ang ano, arog ka ng tsura. Tunay man, tunay man garo nindo. So, yun ang ano, kadakol piluwak. Oh, ito. Kadakol na siyang piluwak po. Ayun, kadakol siyang piluwak. Yun magayon talaga, oh. Siguro nasa ano garo yan? Bibinta garo ang ani kanina. Compare igdi sa muya, oh. So ano pala yan? So ano pala yan inong ano tapos hindi pigtarok yan ni Papa. So yung si nga pigtarok na nakaagi. Munya na rin na kanyang tsura. Yun na yan. Gayon kung ano. Gayon na kung ano kan tubo. Pag ano ano hindi ko. Sabi niya kaya ako makanos talaga siya. Ito lang makanos na talaga siya. Ngunyan. Oh, nag darakula na magayon na pating tubo niya. Siguro sabi niya kaya, ano yan? Eh, cause yan kang ano ba? Itong hindi yung pagparauran sa pangtubigan. So, so dakulang tabag talaga sa tubig diyo. Nahiling manindo yan. Ini ano oh, kita duman sa tuon ni Papa. Ay, magayon ng kantubo. Sa susunod na ano sabi niya video. So papailing ko sa inyo kung paano na mag-arani na. So iyan, dahil mainit na, kaya punta na magbalik.
So kuwan ta na mabalik ta iyo man sa nagiraray. Init.